Uubusin pala natin lahat ng kalawang na nakadikit dito, guys. Magugulat na lang kayo kung ano na lang yung matitira for today's video. Grabe, kakain talaga ng alikabok si Kalbong Seaman TV. Tiktik kalawang sa barko. Let's go! Para sa mga nagsasabing walang pera sa kalawang, doon kayo nagkakamali. Dollar pa yung sahod niyan. Sheesh! Grabe sa lutong, nakakagutom. Unang gagawin, balibagin. Dahan-dahan sa pagbuhat, Kalbong Seaman TV. Alam mo namang marupok na yung puso mo, este likodan, Oshi! Don't worry guys, sanay na naman tayong masaktan, este magbuhat ng mabibigat. Sayang naman yung mga pinapakaing bacon ni Mama. Alright! Tignan nyo naman guys, binalibag pa lang natin yan. Ang dami na kagad nalaglag na kalawang, kaya walisan muna natin at ipunin. Habang winawalisan guys, shoutout na rin pala sa mga followers ni Kalbong Seaman TV. Marami akong chocolate na uuwi. Omsim! O, di ba? Ang daming kalawang sa 30 dollar na yan. Bili na naman ng maraming pasalubong. Sheesh! Pagkatapos natin matanggal yung malalaking tipak ng kalawang, sunod na gagawin, chop-chopin. Kung mapapansin nyo guys, ang dami talagang alikabok na nagtatalsikan. Pero ayos lang yan, basta laging may bacon sa umagahan, palag-palag na dyan. Buhat ulit, Kalbong Seaman TV, gamitin yung tiyan, bawi na lang sa chibugan. Pinutol ko na rin yung kabilang side guys, singhot ng maraming alikabok, sabay balibag ulit. Eh, napakaangas par, nagtrabaho ka na, nag-exercise ka pa, healthy! Pagkatapos mag-cardio, magpagutom, magbuhat at suminghot ng maraming alikabok, ito na yung kinalabasan ng ginawa natin. O di ba, butot balat, lumilipad, pero ang maganda, diretso pa rin tayo sa pagkain. Let's eat! Grabe yung gutom na inabot ko dun guys, buti na lang may beef steak Tagalog si Mayorski. Eh, Diwata Chicken Joy, nakaabot na rin sa barko. Sheesh! Meron pang gulay-gulay para sa pag-ibig nating tumamlay, este katawan, oshi! Tapos lumipat pa tayo ulit sa mga pang-healthy. Nandito naman yung mga salad, kamatis, sibuyas, pipino, tuna chunks, nilagang itlog, grapes, iba't ibang klase ng cheese, samahan mo pa ng masarap na dessert. Yummy! Pass muna tayo dyan, masyado na akong matamis. Oshi! Eto na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Meron tayong beef steak, apat na pirasong sibuyas, pati Chicken Joy and only rice. Ganun lang naman yung buhay namin dito sa barko guys. Kain, trabaho, tulog. Sabay pag-uwi sa Pinas, waldas.